Ah, ang ang problema kasi sa propaganda, wala kang panalo dun eh. Kasi iti-twist naman yan either way. Pag pumunta ka, pumaling kang kanan, ang argument nila nasa kaliwa. Pag pumagitna ka, uh, ang argument niya aakyat sa taas eh, o aakyat sa baba, o bababa siya. So, nag-a-adapt sila eh. So, nakita natin dito actually yung shift ng propaganda nila. Medyo nagbago na. And I think napag, nag-meeting sila diyan eh, napag-usapan nila yan na hindi epektibo yung ano yung pro-China approach ng uh, kanilang uh, naratibo. Kasi hindi nila kayang banggain yung ano eighty plus percent ng Pilipino. Uh, hindi gusto yung nangyayari sa West Philippine Sea at gusto nila ipaglaban yung karapatan natin sa ating sovereign rights. So, nag-shift sila ng narrative ngayon, anti-war. Okay. Nag-shift sila. So, ngayon makikita mo yung messaging nila uh, pumapaloob dun sa ano, wag tayong pagagamit sa alitan ng dalawang uh, major powers kasi uh, magkakaroon ng gera o magkakaroon ng digmaan. Okay. So makita niyo yung ano eh, uh, nag-a-adapt sila kung anong propaganda line o anong messaging yung pwedeng ano, pwedeng uh, mag-antig ng damdamin ng Pilipino, ng ating general public, para pumasok, para pumaloob doon sa kanilang interest. So dito merong konting level of experimentation yung propaganda nila. Okay. So pag pag hindi yan mag-work, maghihina, maghahanap na naman yung ibang messaging yan eh. So nakita natin ngayon, oh yes.
Yun nga, actually, yung, yung binabanggit nyo, nakikita natin dito sa ano, sa sa mga messages dito sa ating programa, no. Ganyan-ganyan yung anti-war ano narrative nila. Pero yun nga, sorry for using this term, no. Hindi po ba nakakabobo yung ganyang ano, ganyang argument na in reality, ang talagang pinupush nila Chinese propaganda, pero parang lumalabas kasalanan pa ng mga nagpo-protect ng Philippine interests itong ano, itong mga nangyayari. I mean, hindi naman nag-advocate ng gera pag nanindigan sa West Philippine Sea, di ba? I mean, I mean that can be a, that's a simple argument na that can be considered as ano, as clear as day, no? What do you think?
Ang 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 tingin ko rito, Christian, kasi ano eh, uh, desperado sila in terms of yung situation ngayon. Kasi if you compare yung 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 situation nila nung previous six years na kumbaga masaya sila sa nangyayari sa Pilipinas ng time na yon, and yung uh, pag-shift natin uh, during the current administration ng pananaw tungkol sa ating security interest dito sa West Philippine Sea, Uh, sinundan, inunahan ng EDCA, tapos yung yung uh, yung different uh, bilateral security dialogue uh, na na agreements na lumabas doon. Tapos meron tayo yung recent lang with Australia, yung strategic partnership. Tapos meron tayong emerging trilateral with Japan and the U S and the Philippines, among other things, no? Plus meron pa yung sa yung uh, yung suporta sa atin ng mga European uh, Union, ng mga E U states like France and Germany. So I may, meron, ang nakikita ko dito, meron sense of desperation. Kaya yung yung sinasabi mo, Christian, na parang illogical na yung argument nila. I look at it as a sign of yung uh, desperation and the fact that they're losing the propaganda war. So I, I, I look at it positively.
Losing, no? Pero mukhang tumatanggap pa rin yung ibang mga propagandist, no? Yung mga, <laughs> baka malaki yung paycheck, I don't know. <laughs> Anyway, ito nga, pwede bang gawing parang test to, no? Kasi nga, kung kunwari, sakyan niyang argument na yan, no? Kumbaga, nagkakaproblema sa West Philippine Sea dahil daw sa mga Amerikano. Yan ang isa sa mga linya nila, di ba? Pwede bang gawing test to? O sige, assuming for the sake of argument, talagang wala, out of the picture yung, ano, yung mga Amerikano. Parang can, can we honestly believe na China would pull out dito sa sarili nating bakuran? Tapos anong gagawin nila ron sa ating mga ano, doon sa military installations nila, doon sa reclaimed island, 'di ba? Gumawa sila artificial island, pinulbos yung coral reef, tapos sarili nating ano, uh, exclusive economic zone, dadamay doon sa kanilang island building. I mean, pwede bang gawing ano 'yon? Parang test kung talagang ito yung linya nila, we're all having this problem because of the Americans?
Ganito kasi, Christian, eh, and it, it has nothing to do with the Americans actually. It's it has to do with China all the, all the way. Meron silang grand strategy na na binu, nabuo na, okay? And may time frame yon, twenty forty. Okay? twenty forty yung kumbaga yung end state nung nung kanilang grand strategy na sinusunod. Okay? And part of that is yung uh, may maka-establish ng sea control over yung Northeast and South China Seas. Tapos i-expand yan towards the mid the Mid-Pacific. Ang hindi masyadong nabibigyan ng pansin sa atin yung nangyayari sa Solomon Islands dito sa Pacific, yung island state. Ah, naka, naka ano rin, nakapasok na yung China doon. Okay. So whether uh, whether the U S is there or not, China will pursue yung strategy niya. Okay. Ang ano sa ang ang challenge kasi sa atin, ang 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 strategy of planning natin naka naka ano eh nakapaloob sa six-year cycle eh.
Okay? So every six years, we have to back to zero tayo eh. Nagre- nagre-readjust tayo based on yung yung policy ng panibagong administration. And we're dealing with the state actor like China na long term yung ano niya, long term yung pananaw niya. Okay. So pwede siyang mag ano eh, pwede siyang mag-increase ng pressure sa atin, pwede siyang mag-give way like kagaya ngayon napapansin natin medyo uh, nag nag nag-tone down siya ng ano eh ng kanyang uh, response. Okay? Dito sa Second Thomas Shoal. So nag-a-adjust siya kasi medyo may effect din yung ano eh, yung transparency approach, yung transparent approach natin dun sa ano dito sa Ayu, sa Ayungin, yung binibigyan natin ng media spotlight yung nangyayari doon, pati yung coercive tactics nila. So medyo nag-adjust sila doon. But it doesn't mean na hindi na nawala na yung intention nila to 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 seize yung Ayungin Shoal. Okay, andun pa rin yun. Kaya nga hindi nila naman binab- tinatanggal yung ano eh, yung pag yung pagpatrolya o pagharang nila doon sa mga bar, Philippine Coast Guard natin pag pumapasok o dumadaan ng Ayungin Shoal eh, at yung ating supply yung supply ship natin eh. So andun pa rin yun.
So ang goal nila, isa sa mga goals nila, talagang i-seize yung Ayungin Shoal.
Yes, in fact nag-create nag-ano sila, nagsabi na sila ng red line doon eh. Okay.
Mm.
So ang ano rito sa Ayungin Shoal, as far as Ayungin Shoal is concerned, uh, yung time time hindi hindi pabor sa atin eh. Kasi ang kalaban natin dalawa eh, yung Chinese Coast Guard at saka yung militia at saka Mother Nature.
<laughs> Yung alon tsaka yung ulan, han.
Oo, kasi hindi, at, at some point in time, gi-give way yung Sierra Madre eh, dahil sa okay, mabubulok siya eh.
Ay oo, tama. Mabubulok.
So Mother Nature tsaka yung yung Chinese Maritime Forces ang kalaban natin. Okay. Ang yung long-term problem is ang solution talaga doon, merong replacement yung yung Sierra Madre. Eh ang ang game plan naman ng China is to prevent us from replacing Sierra Madre, whether it is a uh, to repair Sierra Madre or uh, mag-construct tayo ng concrete facility doon. Yun yung piniprevent nila. Kaya makita mo yung yung naratibo nila nung yung latest incident na gumamit sila ng water cannon doon sa supply ship na supply boat ng Navy. Ang argument nila kasi nagpapasok tayo ng construction materials. Tapos nung medyo lumuwag naman sila in the later incident, ang argument nila, pinayagan namin kasi wala namang construction material.
Pero 'di ba ang sagot diyan, Admiral, ano bang pakialam nila? Eh, exclusive economic zone natin yan. <laughs> Kung anong gusto natin gawin doon.
Correct, correct.
Okay. Ito paki paki-explain po ano dito sa mga nanonood. Tsaka sa mga trolls, no, baka sakaling magbago ng ano, ng kumbaga magbagong ihip ng hangin, no. Bakit ba importante yung Ayungin Shoal para sa China?
Actually, sa, personally, mystery rin sa akin yun eh. Kasi kontrolado na nila yung Mischief Reef eh. And yung Mischief Reef halos dikit lang sa Ayungin Shoal. So ang nakikita ko ron, ang, ang, ang interest lang talaga nila is matanggal yung Sierra Madre.
Kung nagustuhan niyo po itong video na ito, pakilike at share na lang po para mas marami pang makakita at makapanood. Kung gusto niyo po makibalita, follow niyo na rin po ako sa aking mga social media accounts na nakasulat po sa screen. Pwede rin po kayo magpadala ng super thanks, super like, super chat at super sticker sa YouTube, saka Facebook stars po. Alam niyo po, malayo po mararating nito para makagawa pa po kami ng mas maraming video na makatutulong po sa pagpapakalat ng tamang impormasyon para sa bawat Pilipino. Kada like, subscribe, follow at share ay pagsuporta po sa tunay na independent journalism sa bansa. Maraming maraming salamat po.